Hello, hello mga kababayan. Kararating ko lang galing nag-basketball at gusto kong mag-share sa inyo about yung mga do's yung dapat natin gagawin pag nandito na tayo sa Poland. Sa paggalugad sa kultura ng Poland, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na gabay upang magkaroon ng maayos at matagumpay na pamumuhay dito sa Poland. Una, pagpakita ng respeto. Gamitin ang tamang pagtawag na pan at pani at maging magalang sa pakikitungo sa iba. Pangalawa, maging tapat sa oras. Palaging dumating sa tamang oras para sa mga appointment, trabaho, at kahit sa mga social gatherings. Pangatlo, matutong mag-Polish kahit simpleng mga salita. Mag-aral ng ilang Polish upang magpakita ng respeto at magkaroon ng mas magandang pakikipag-ugnayan. Pang-apat, maging magalang sa simbahan. Maging tahimik at magalang sa loob ng simbahan at magsuot ng angkop na damit. Panglima, makisama, makilahok sa mga lokal na aktibidad at tradisyon upang maipakita ang iyong interes at paggalang sa kanilang kultura. Sa pagsunod sa mga gabay na ito, mas magiging maayos at masaya ang inyong pamumuhay dito sa Poland bilang isang OFW. Ito nga pala si Ankol Joe, laging nagsasabing, ingat po kayo lagi. Peace.
Ankol Joe.